Ano? Sino? Sinong kausap mo? Ano, di ka pa matutulog? Na? Hindi pa? Wait mo si Mami? O, nasaan si Daddy? Tawag mo na si Daddy mo. Maligo ka. O, ano, di pa ako naglinis. Diyan ka muna, no? Bakit kasi ayaw mong paiwan? Maglilinis ako, magwawalis lang. Kasi yung tae ng daga, aalisin ko pa. No? Sinong kalaro mo? May kalaro ka? Na? Huwag kang iiyak, no? Lilinis muna ako. Tingnan mo, oh. Ang dami nating mga plato. Di pa tayo nakapag-ugas. Tulog ka na, no? No? Tulog na ikaw, no? No? Mamaya ka na lang maligo ka, no? Kasi napuyat ka kanina, ha? No?